Everyone, ako po ay nagluto ng pinakbet at ang aking sahog ay, ang sinahog ko ay tilapia, fried tilapia. Ayan. Ito po yun. Ayan. Ayan po yan, guys. At chicharon. Ito po yung tilapia. Tapos, meron po akong hinalong chicharon. Diba? Sarap. Mausok. Ayan. Ayan guys, okra, ampalaya, sitaw, kalabasa, patola. At may hinalo po akong, may hinalo po akong chicharon. Ayan siya dyan, guys. Ayan. Chicharon baboy. Thank you for watching, guys. Hope to see you again to my next vlog. God bless you all.
Deep in the shadows, I know it's hard.